Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello world! Panibagong buhay, panibagong pag-asa! Ito po si Ka Labs TV Vlog ang sa inyo'y bumabati! <laughs> Chawot! Another day, another vlog na naman tayo! <laughs> Diyos ko po, Rudy! Kailangan iba-iba ang vlog natin at iba-iba rin ang ating naiisip na paksa. Number 1. Nagkamali lang tayo pero hindi tayo maling tao. Lahat tayo nakakagawa ng maling desisyon. Normal lang yan. Dahil hindi tayo perpekto. Ang hindi normal ay yung husgahan ka ng mga taong feeling perpekto na akala mo walang dungis ang mga pagkatao nila. Number 2. Lahat naman tayo ay may good and bad side minsan. Kaya kung minsan nagiging masama, minsan, depende sa nagkukwento. May mga taong master manipulator at magaling magbaliktad ng kwento para lang sirain ang pagkatao. Number 3, 3, 3, 3. Huwag kang magtanim ng sama ng loob. Kasi wala ka namang aanihin dun. Kung minamaliit ka ng ibang tao dyan, magtuloy ka lang sa goal mo at gawin mo silang inspirasyon para mas lalo kang magsumikap at makaangat. Very good! Please do subscribe my YouTube channel, Ka Labs TV Vlog. Please comment and share. Kumakatok po ako sa inyong mga puso na i-follow at i-subscribe nyo naman ako. <laughs> Diyos ko po, Rudy, nagmamakaawa na. <laughs> O siya, hanggang dito na lang. Magpapaalam na po ako sa inyo. Bukas na lang ulit. Ito po si Ka Labs TV Vlog ang sa inyo'y nagpapaalam. Bye-bye! Very good!